Yellow, yellow, mga katigeng. Manananghalian na tayo. Ito, obvious na obvious naman, manok. <laughs> Manok ito. Ito yung gulay namin. Vegetable mix. Tapos ito, baka, <laughs> beef. Ito yung kain namin. Mashed potato. At saka yung soup namin ay munggo ng mga puti. Hindi ako kumuha ng laman ng munggo, yung lentil. Yung sabaw lang kinuha ko. Masarap naman. <laughs> Masarap. At saka itong panulak ko ay si Pepsi Paloma. Si patikim ng pinya, palagi nauubos. Kaya ito ang kinuha ko. Kaya ngayon, ano pang inaantay natin? Pasko, malayo pa. Kaya kainan na. Kainan na, mga katigs. Bye-bye!